Shout out tayo mga idol sa mga, uh, mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, uh, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Uh, ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, uh, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Mariin na nagmanman ang dalawa doon sa labas ng bahay. Napakadilim ang buong paligid. Ngunit unti-unting nararamdaman na nila ang presensya ng kadiliman. Wikang anas nitong si Lolo Kukoy sa kanyang apo na si Adolfo.
Humanda ka na, Adolfo. Papalapit na ang mga ito sa ating kinaroroonan. Makikilala na natin ang kanilang pagkakilanlan. Sino kaya ang mga demonyong ito?
Hawak na ngayon nitong si Lolo Kukoy ang tangkay ng kawayan. Hindi ito ordinaryo dahil galing ang tangkay na ito sa mundo ng mga engkanto. Kaya nitong saktan ang sinumang mga kampo ng kadiliman. Samantalang itong si Adolfo, ikinarga na nito ang kanyang mutya at nagkarga na din ng mga dasal habang hawak ang kanyang armas na punyal. Ilang sandali lamang, biglang umihip na doon ang malakas na dapyo ng hangin na may kalamigan sa kanilang mga balat at nakikita na ng dalawa ang dalawang bulto ng tao na nandoon sa harapan ng bahay na iyon. Mga maliliit na figura ang mga ito na nakakatiyak itong si Lolo Kukoy na mga bata ang pinanggagalingan ng mga figurang iyon. Wika nitong si Adolfo kay Lolo Kukoy.
Sila na ba ang lumason, Lolo Kukoy? Bakit mukhang mga bata ang mga iyan? Sagot naman itong si Lolo Kukoy sa kanyang apo.
Huwag kang magpalinlang sa hitsura, Adolfo. Mga bata man ang mga iyan, ngunit natitiyak kong kakaiba ang kanilang tangan na lakas.
Ilang sandali, doon sa balkonahe ng bahay na iyon, nagtataka si Lolo Kukoy kung bakit parang hindi man lamang nakikita ng mga taong nandoon ang dalawang mga bata na nasa harapan ng bahay. Kaya nakakatiyak ngayon itong si Lolo Kukoy na may mga ginagawang sabulag ang dalawang mga bata para hindi sila makikita ng mga tao at tanging sila lamang ang makakita sa mga ito. Kaya lumabas na sina Lolo Kukoy at itong si Adolfo sa kanilang pinagtataguan at wikang muli ng matanda kay Adolfo.
Adolfo, tara na. Kausapin natin ang mga ito. Kailangan na magpapaliwanag ang mga ito sa kanilang ginawang kasalanan. Ihanda mo na ang iyong sarili sa maaaring mangyayari.
Hindi naman kumikilos ang dalawang mga bata habang papalapit sina Lolo Kukoy sa mga ito. Napansin nilang nakatitig lamang ang mga bata sa kanila na parang matalim ang mga pagkakatitig. Nang makalapit na ang mga ito doon sa dalawa, agad na wikang tanong nitong si Lolo Kukoy.
Magpakilala nga kayong dalawa sa amin. Saan kayo nanggagaling? At ano ang pakay ninyo sa aming lugar?
Sagot naman agad nitong si Duroy habang nakatitig pa rin ng matalim doon sa matandang albularyo. Alisin mo na tanda ang ginawa mo sa aking kapatid. Baka pagsisihan mo ang ginagawa mong iyan. May hinahanap lamang kami sa lugar na ito at nadamay lamang ang lasing na iyan. Kasalanan din niya, napakakulit. Sagot naman itong si Lolo Kukoy na nakakaramdam ng panganib.
Huwag mo akong takutin, bata. Dahil hindi mo pa ako kilala. Hindi ko babaliin ang aking ginawang ritual hanggat hindi ninyo sinasabi sa akin ang dahilan ng presensya ninyo sa aming bayan. Matiwasay ang bayan na ito at pakiusap, umalis na kayo.
Ngunit napapangiti lamang itong si Duroy. Sagot muli nito sa matanda. Huwag mo akong utusan, tanda. Gagawin namin ang aming gusto na walang nangingialam. Tandaan mo ito. Pagsapit ng umaga at hindi mo pa inalis ang ritual, ikaw na ang isusunod namin.
Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Duroy, agad nang tumalikod na ito kasama ang batang si Jumong at naglalakad papalayo sa kanila. Akmang kikilos sana itong si Adolfo para habulin ang dalawang mga bata, ngunit pinigilan at hinawakan ito ni Lolo Kukoy.
Huwag muna, Adolfo. Hayaan muna natin ang mga ito.
Mabilis na nagpabaon ng mga usal itong si Lolo Kukoy para sana markahan ang dalawang mga papaalis ng mga bata. Ngunit agad na lumingon itong si Duroy at umiiling-iling ito sa kanila. At pagkatapos dumura-dura lamang ito sa harapan nila na nagiging dahilan para mapawalang bisa ang ginagawang usal na pangmarka nitong si Lolo Kukoy. Kaya mas napagtanto ng matandang albularyo na hindi basta-basta ang mga batang iyon. Nagtatangan ang mga ito ng kakaibang kalakasan. Wika nitong si Adolfo. Mukhang kakaiba ang lakas ng mga iyan, Lolo Kukoy. Saan kaya sila nanggagaling? Bakit sila nandito sa ating bayan?
Iyan din ang aking iniisip ngayon, Adolfo. Kailangan natin na paghandaan ang mga iyan.
Pagkatapos bumalik ang mga ito sa loob ng bahay at hindi itinigil ni Lolo Kukoy ang kanyang ginagawang mga ritual bilang palatandaan na hindi natatakot ang mga ito sa ginagawang pagbabanta ng mga bata at nakahanda silang protektahan ang bayan. Itong si Lolo Kukoy, pinsan ito ni Papa Goryo na isa doon sa apat na maalamat na albularyo ng isla. Samantalang itong si Adolfo, nakakasama na din ito ni Mauricio ng kalabanin nila ang mga rebuilding aswang doon sa bukirin ng Tabas. Kaya masasabing kahit na hindi sila kasing lakas nila ni Papa Goryo at Mauricio, malawak na din ang pinagdadaanan ng mga ito at karanasan. Makailang bisis nang nailigtas nila ang bayan laban sa mga masasamang budhi. Kinabukasan, nagpayo itong si Lolo Kukoy sa pamilya ng namatayan na dapat nilang ilibing ang namatay para hindi na sila madamay pa sa gagawin ng mga batang iyon. Sa araw na iyon, sinubukan ng dalawa na halughugin ang buong bayan para mapag-alaman nila ang kinaroroonan ng mga bata. Hinahanap nila ang mga ito kung saan naninirahan o baka may mga kamag-anak ang mga ito dito sa lugar ng Bugo. Ngunit maingat at tahimik ang kanilang pag-iimbestiga para hindi agad mapag-alaman ang kanilang ginagawa.
Hanggang sa nakausap nila ang isa doon sa mga lasing na kasama nung namatay. Nagtanong agad ang mga ito tungkol doon sa mga bata hanggang sa itinuro nung isa ang kanilang kinaroroonan. Kaya walang inaksayang oras ang dalawa. Mabilis nilang tinunton ang bahay paupahan na nandoon sa unahan ng sentro ng lugar. Kakilala ni Lolo Kukoy ang mga iyon, kaya tiyak niyang ituro nito agad ang kinaroroonan ng mga bata. Pagdating ng mga ito, umikot ang dalawa doon sa likuran para sakaling hindi sila mararamdaman ng mga iyon. Pulido na din ang kanilang mga ginagawang mga usal na bakod at sabulag para siguradong hindi sila maramdaman ng mga bata. Ilang sandali, gulat na gulat pa nga ang may-ari ng bahay na iyon dahil hindi nito inaakala na ang pumatay at naglason pala ng kanilang kabaryo ay ang mga batang iyon. Agad na itinuro nito ang silid ng mga iyon. Ngunit ang ipinagtataka nitong si Lolo Kukoy, wala siyang nararamdaman na anumang mga presensya sa paligid ng inuupahan ng mga ito. Ngunit hindi pa rin nagiging kampante ang matanda. Batid niyang may kalakasan ang mga bata na maaaring napigilan o naharangan ng mga ito ang kanilang mga presensya para hindi mararamdaman ng sinumang nagtatangan ng mga aral. May mga iniusal-usal ang matandang albularyo at may inutusan itong engkanto na siyang magmanman doon sa loob ng palihim. Ngunit lumipas ang ilang mga minuto, napamura na lamang ang matandang albularyo at nabatid niyang maaaring natunugan ng mga bata ang kanilang pagdating, kaya nakagawa ang mga ito ng paraan para makalayo agad pansamantala. Binilinan na lamang ni Lolo Kukoy ang nagmamay-ari sa paupahan na iyon na dapat na nilang iwasan ang mga batang iyon dahil sobrang napakadelikado ng mga ito. Agad na nagpasyang umalis na ang dalawa. Ngunit dumiretso ang mga ito doon sa barangay hall para ibalita doon sa kapitan ang tungkol doon sa mga bata. Kailangan kasi na mag-iingat na sila sa mga iyon at dapat na makagawa ng paraan ang kapitan para mapalayas ang mga iyon at mabalaan na din ang lahat ng mga tao doon sa lugar ng Bugo. Makalipas naman ang ilang mga sandali, matapos na makausap ang namumuno sa lugar ng Bugo ng dalawa, agad na kumilos na din ang mga ito. Pati din sina Lolo Kukoy, nagpasya na muna ang mga ito na bumalik doon sa kanilang tirahan.
Kinagabihan, nagpasya si Lolo Kukoy na muling maglilibot sa buong lugar. Sa isip kasi ng matandang albularyo na baka plano ng mga batang iyon na sa gabi kikilos ang mga ito at maghasik ng lagim. Ngunit nang papaalis na sana ang matandang albularyo, biglang nakakaramdam ito ng kakaibang presensya sa paligid na labis nitong ipinagtataka. Agad na napatigil sa paghakbang ang matanda at pinakiramdaman ang buong paligid. Sa kubong iyon kasi, natirahan nitong si Lolo Kukoy, tanging siya na lamang ang naninirahan dahil ang kanyang apo na si Adolfo bumukod na ito at nagkapamilya na. Usapan kasi nila ni Adolfo na doon na sila magkikita sa kubo na nakatayo doon sa kanyang maisan para dumiretso na ang mga ito sa kanilang paglilibot. Pulido naman ang kubo nitong si Lolo Kukoy ng mga malalakas na mga harang, kaya nakakasigurado ito na hindi basta-basta mapapasok ang kanyang kubo ng mga kampo ng kadiliman. Ngunit ang kanyang inaalala lamang na baka may kaalaman din ang mga batang espiya ng mga malalakas na mga pangwasak na usal. Napakatahimik ang buong paligid ng kubo ng albularyo. Dahan-dahan na muling naglalakad itong si Lolo Kukoy, ngunit papunta ito ngayon doon sa bintana ng kubo para silipin ang labas. At ilang sandali pa nga nang sumilip na itong si Lolo Kukoy, agad niyang nasilayan ang isang anino na nakatayo doon sa gilid ng kanyang sagingan. Sa anino pa lamang, agad nang nabatid nitong si Lolo Kukoy na bata ang isang iyon at agad na pumasok sa kanyang isipan na maaring ang mga batang espiya na ang mga ito. Kaya agad siyang humanda, bulong-bulong ng matanda.
Natunton na pala ng mga ito ang aking kubo. Kinakailangan kong mag-ingat. Sana dumating si Adolfo.
Ilang sandali naman sa mga pagkakataon na iyon, papunta na itong si Adolfo sa kubo ng matanda. Matagal na kasi itong naghihintay doon sa kubo sa may maisan. Ngunit hindi dumating itong si Lolo Kukoy sa oras ng kanilang napag-usapan. Kaya nagpasya itong si Adolfo na sunduin na ang matanda para makaalis na sila sa kanilang gagawin. Doon naman sa kubo, biglang nawala ang anino na nakikita ni Lolo Kukoy doon sa may sagingan. Kaya nagpasya na itong pakawalan na ang mga engkantong kaibigan na kasamang naninirahan ng matanda. Ilang sandali pa matapos ang mga ginagawang usal nitong si Lolo Kukoy, agad nang nagpulasan na ang mga engkanto sa buong paligid. Agad na kinuha din ng matanda ang mga pangpausok niya at sinasabayan niya iyon ng mga pagpapausok sa loob ng kubo at pagsagawa ng mga ritual at usal.
Ang mga batang nasa labas naman, nang mapansin nilang biglang umalagwa ang mga engkanto doon sa paligid ng kubo, agad na wika nitong si Duroy. Mukhang kumilos na ang matanda, Jomong, Nimpa. Humanda na kayo. Ako na ang bahala sa mga engkanto. Kayo na ang bahalang dalawa doon sa matandang albularyo na nasa loob. Mabilis na kumilos ang dalawang mga batang paslit na agad na nawala doon sa tabi nitong si Duroy dahil sa sobrang bilis ng kilos ng dalawang mga bata. Mabilis din na may kinuhang parang isang garapon itong si Duroy. Pinakain niya ito ng mga malalakas na mga usal at pagkatapos yumuko ito at bumulong-bulong sa kanyang garapon. Lahat ng mga engkanto hinigop ng garapon na sa loob lamang ng ilang mga sandali. Agad na nakulong na ang mga engkanto nitong si Lolo Kukoy sa garapon na hawak nitong si Duroy. Samantalang doon naman sa kubo, narinig na lamang nitong si Lolo Kukoy ang pagkalabog doon sa pintuan ng kanyang kubo na hindi niya mawari kung sino ang may gawa. Napakalakas kasi ng pagkalabog na iyon na parang umabot na sa puntong masisira na ang pintuan ng kanyang kubo. Umuuga pa nga ang kubo ng matanda dahil sa lakas. Agad na ibinato nitong si Lolo Kukoy ang mga usal na kanina pa niya inihanda. At pagkatapos biglang bumukas ang pintuan ng kubo kasabay ng paglabas ng isang aninong may dalang malaking kareta galing sa loob ng kubo. At pagkatapos agad na hinagip ang dalawang mga batang paslit na nandoon sa labas. Nang tamaan ang mga ito ng anino, agad na naitarak nito ang hawak na karit sa katawan ng dalawang mga bata. Ngunit kasabay naman doon ang paglalaho ng mga bata na parang nalusaw na lamang sa ere, na ibig sabihin lamang hindi iyon ang tunay na katawan ng dalawa. Samantalang ang isang anino, biglang tumalsik ito pabalik doon sa loob ng kubo at agad din na nalusaw at naglaho. Sa mga pagkakataon na iyon, pilit nang hinahanap nitong si Lolo Kukoy ang tunay na kinaroroonan ng dalawang mga bata. Ang kanyang anino naman na may dalang karit ay isang usal na din lang lamang. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, wala na sa loob ng kubo itong si Lolo Kukoy. Agad na itong nakalipat ng pwesto kanina pa bago nakalapit ang dalawang mga bata doon sa kubo.
Ngunit habang hinahanap nitong si Lolo Kukoy ang tunay na kinaroroonan ng dalawang mga bata, biglang may nakita itong anino na biglang humahagibis sa kanyang kinaroroonan at agad na napagtanto ng matandang albularyo na kalaban na iyon at maaring alam na ng mga bata ang kanyang kinaroroonan ngayon. Kaya gamit ang kanyang karunungan sa mga usal, agad itong nag-usal ng mga orasyon na linlang. At tama nga ang hinala nitong si Lolo Kukoy dahil pagkatapos pa lamang ng kanyang mga ginagawang mga usal, biglang mayroong napakaliit na paslit ang umibis at nagpakawala ito ng mga pag-atake sa kanya. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, ang tinamaan ng batang paslit ay ang huwad na katawan lamang nitong si Lolo Kukoy dahil ang matandang albularyo agad itong nakalipat muli ng pwesto doon sa may sagingan. Ngunit segundo lamang din ang mga nakalipas, biglang sumulpot ang batang paslit sa kanyang harapan na labis nitong ikinabahala at ikinagulat. Katanungan ngayon sa isipan nitong si Lolo Kukoy kung papanong nasundan agad siya ng bata sa kabila ng kanyang ginawang mga usal na linlang. Mabilis na isinangga ni Lolo Kukoy ang kanyang hawak-hawak na pamalo doon sa mga ginawang pag-atake ng napakaliit na bata. Bukod kasi sa mabilis ang batang paslit na babae na si Nimpa, kahalintulad kasi ang kakayahan nito kay BONO na kayang makita ang tunay sa huwad. Gamit ang kakaiba nitong pang-amoy, kakaiba din ang talas ng mga kuko ng bata. Hindi man ito mahahaba, ngunit kaya nitong hiwain ang anumang bagay na gugustuhin ng batang si Nimpa. Pati pa nga mga puno, kayang-kayang tagpasin ito ng bata gamit lamang ang mga kamay nito. Dahilan kasi nito ang pagiging engkanto ng kanilang ina at pagiging albularyo ng kanilang ama. May sumpa din ang mga bata at itong si Nimpa na nagagamit nito sa pakikipaglaban. Mayroon itong kalasag sa anumang mga pisikal na pag-atake. Kung mga ordinaryong talim lamang ang gagamitin ng makakalaban ng batang si Nimpa, hindi ito basta-basta natatablan. Kaya nga, sa tingin nila ni Tandang Tasyo at Tandang Alfon sa tatlong mga batang apo, itong si Nimpa ang nakakatakot ang lakas na tangan.
Ilang sandali, nagagawa naman nitong si Lolo Kukoy na makipagsabayan doon sa bilis at lakas ng bata. Ginamit na din ng matanda ang kanyang mga usal sa mga pagkakataon na iyon. Sinubukan niyang pahinain ang kalakasan nitong sinimpa. Ngunit nagtataka ang albularyo dahil hindi man lamang nabawasan ang kakaibang bilis ng bata hanggang sa nakakaamoy ng kakaibang baho itong si Lolo Kukoy. Agad siyang napapaatras doon sa mga puno ng saging at gamit ang kanyang karunungan sa mga linlang, agad siyang gumagawa ng mga huwad ng katawan at agad siyang nagpalipat-lipat ng pwesto. Agad din na napagtanto nitong si Lolo Kukoy ang dahilan kung bakit walang epekto ang kanyang mga ginagawang mga usal dahil sa lason na usal na nakapalibot sa buong paligid at gawa iyon sa isang pangbata na si Jumong. Nakakaramdam din ng panghihina ng katawan itong si Lolo Kukoy at batid din niya na ang lason ang dahilan. Kaya mabilis na kumuha siya ng mga bulaklak sa kanyang bulsa para itapon ito sa paligid at mawasak ang mga lason na nakakalat sa paligid. Ngunit bago niya ito magawa, biglang sumulpot na lamang sa kanyang harapan ang batang paslit at agad siyang inaatake na hindi na niya nagawang maiwasan pa ang mga iyon. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, walang kaalam-alam pa itong si Lolo Kukoy sa espesyal na kakayahan ng batang paslit na nasa kanyang harapan. Wala siyang ideya na kaya palang makita ng batang sinimpa ang totoo sa huwad.